Mapagpalang umaga po. Welcome sa Usapang Pagkain, na kung saan hindi lang tayo nagluluto ng pagkain para sa ating pisikal na katawan, kundi naghahain din tayo ng salita ng Diyos para sa ating kaluluwa na magbibigay sa atin ng sigla sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi nga ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo four four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat kami sa pagkakataon na makakapakinig na naman kami ng iyong salita na mapagbubulay-bulayan namin para sa aming kaluluwa. Pangunahan po kami sa lahat ng aming gagawin at naway ito'y magbigay sa iyo ng kaluwalhatian at kadakilaan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang ating pong talata na pag-aaralan sa umagang ito ay matatagpuan po doon sa John chapter six, eight hanggang eleven. Sinabi ni Andres na isa sa kanyang mga alagad at kapatid ni Simon Pedro, mayroon po itong isang batang lalaki na may dalang limang tinapay at dalawang isda. Subalit, sasapat kaya ang mga ito? Paupuin ninyo ang mga tao, sabi ni Jesus. Madamo sa lugar na iyon. Umupo nga ang lahat, humigit kumulang sa limang libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi iyon sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda. Nakakain ang lahat at nabusog. Maraming salamat po sa pagbabasa ng salita ng Diyos sa umagang ito. Ang talata pong ito ay hindi lamang sa pagpapakain ng limang libong kalalakihan o higit pa, kundi ito po'y patungkol sa ating pananampalataya, pagtitiwala kay Jesus. Katulad po ng bata, natutunan niyang ipagkatiwala hindi lamang ang kanyang buhay, kundi yung dalawang isda kasama ng limang tinapay. Dapat din po tayong magtiwala katulad ng ginawa ng bata. Kung sa tingin man natin na kakaunti o parang walang kabuluhan yung ating uh, pinangahawakan, subalit kung tayo magtitiwala sa kamay ng Panginoon, sa Panginoong Hesukristo, tayo po'y mapagpapala. Naway napagpala po tayo sa mensahe sa umagang ito. Ngayon ay simulan na natin ang pagluluto ng buttered vegetable with shrimp and quail eggs.
Ang lulutuin po natin sa umagang ito ay buttered vegetable with shrimp and quail eggs. Ito po ang kanyang mga sangkap. Meron tayong sayote, carrots, nilagang mais, malambot na po yan, all-purpose cream, meron tayong suwaheng hipon, itlog ng pugo, green peas, young corn, garbanzos, mushroom, mantika, butter, sibuyas, paminta, asin, at bawang. Simulan na po natin ang pagluluto. Ngayon, mainit na po yung kawali. Ilagay na po natin yung mantika para magisa na tayo. Yung butter, ilagay natin. Hinaan lang po natin yung apoy para hindi masunog. Yung bawang, sibuyas, yung ating suwahe, hipon. Okay, pula na po yung ating suwahe. Ilagay naman natin yung sayote. Ilagay natin yung carrots. Ilagay na rin natin yung mais o yung nilagang mais. Yan, medyo po uh, luto-luto na. Ilagay natin yung ano, young corn. Yan, haluin uli natin. Takpan po uli natin. Konting paminta. Ilagay na po natin yung green peas, garbanzos, mushroom.
Takpan po muna natin, balikan natin mamaya. Ilagay naman po natin yung quail eggs. Isabay na natin yung all-purpose cream. Luto na po yung ating buttered vegetable with shrimp and quail eggs. Sasali na lang po natin sa isang malinis na lalagyan. Luto na po yung ating buttered vegetable with shrimp and quail eggs. Nawa ay nabusog ang inyong kaluluwa at pisikal na katawan sa mga hinain natin sa inyo sa araw na ito. Antabayanan pa ninyo ang mga susunod naming episode dahil siguradong magkakaroon kayo ng bagong pag-asa sa mga salita ng Diyos at mabubusog pa kayo sa mga nakakatakam naming mga recipe. Maraming salamat po. Naway tamasahin natin ang kabutihan at pagpapala ng Panginoon. Salamat po.